Hello everyone! Bumabalik na naman ang Kumaring Leslie nyo. Hindi lang basta ahente, kundi isa ring investor. Nasa office na ako ngayon kasi magbabayad na ako ng monthly amortization para sa condo unit na kinuha namin ni Mister sa Merrydale. Ito ay located sa Merrydale Homes, General Trias, Cavite. Dalawang unit po pala yung kinuha namin dahil ang plano po naming mag-asawa ay parentahan. Ngayong buwan, ika-nine na nahulog namin. Ang bilis ng panahon, parang kailan lang nung nagsimula kaming mangarap. Habang nandito na rin ako, inaasikaso ko na rin yung kulang naming documents para sa loan requirements. Alam niyo mga Mars, bilang misis ng seaman, hindi habang buhay ay nasa barko si Mister. Kaya habang may kita pa siya sa abroad, kami na ang gumagawa ng paraan para pag-uwi niya for good, may income pa rin dito kami sa Pinas. Kaya habang nagsiserve ako as real estate agent sa ibang pamilya, nagsisimula na rin kaming magpundar ng sarili naming property. Para someday, hindi na kailangan ni Mister maglayag dahil may passive income na kami for rentals. Kaya kung isa ka ring misis ng seaman, sana ma-inspire ka. Kasi kung kaya ko, kaya mo rin. Simulan mo na habang maaga para secured ang future niyong mag-asawa at ng buong pamilya. This is Kumaring Leslie, ang ahente mong may puso at may pangarap. Laging andito para mag-guide sa'yo, hindi lang sa pagbili ng bahay, kundi pati sa pagbuo ng mas maginhawang buhay.